Mega mega love shoutout. Ito po ang inyong lingkod na walang iba kung hindi si Biyaherong Pinoy Vlogs. Mega love shoutout. Don't forget subscribe my YouTube channel. So guys, ito po ngayon, andito po tayo sa papuntang Baldurasi na sinasabi nila may mataas na ahonan at mahabang lusungan. So bagong delivera na naman po namin to. So makikita nyo po ang aming dinelibera, ang, ang aking dinadaanan, ayan po, ang bagong, bagong deliveran ko ngayon from Jeddah to Baldurasi. Ayan. So makikita nyo yan guys, di ba? Puros kabundukan na naman at kurba-kurbada, sigsag-sigsag. So ano gagawin natin ngayon dito? Eh, titignan natin kung anong meron daan daw dito. Kung maganda ba tanawin o maganda ba mga views natin, mabibiews natin dito. Ayan. So wala pa naman ako nakikitang mga sigsag-sigsag. Ayan pa lang. O, di ba? So, ayan, kabundukan. <clears throat> Ang nakikita ko na naman. Ito po yung bagong didelibera namin, Baldurasi. Al Baldurasi. Ayan. Pagkatapos niyan, mag-upload kami riyan. Ah, babalik po kami ng Riyadh. So, ilang oras ang tulog ko lang, mahigit tat-, apat na oras lang. Kaya ang aking mata ay nangong, uh, puyat-puyat na naman. So, yun guys, nakikita niyo, di ba? So, makikita niyo ngayon yan guys. Yun. May lusungan. Tapos, may kurbada. Yun. Ayun. O, di ba? Oh, di ba yan guys, oh? Ito po yung bagong delivery namin. Yan, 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 yan. Ayan po. Kaya sama po kayo sa aking biyahe para makita niyo po yung aking dinadaanan, kung anong merong uh, daan. Diba? Para kang umaakyat ng Baguio at lumulusong ng Baguio. Dahil puros kabundukan. Ayan po, makikita niyo ang mga paligid. Bago lang po, ere. Ito po ay bago ko lang din napupuntahan to. Kasi itong aming uh, kinukuha ng mga pangarga, so marami siyang brands na pwedeng pagdalahan. Ayan. Ito naman yan, di ba? Yan po.
Kaya takbong pogi lang po tayo, guys. At di natin masyadong kabisado patong daan ito. Bagay, wala namang problema dahil araw naman. Dahil makikita natin yung, yung daan ng kalsada kung anong meron siya. Ayan. Ayan po, oh. So, ahon. Ahon na naman. Tapos, may palusong. Uh, masyadong critical. Ayan. Ayan po. Yo, mahaba-habang lusungan. Ayun na po yung dalawa kong kasamahan. Ayun. Ayun. Diba? Napakahaba ng lusong na yan. Ayan po, oh, mga tanawin. Ayan. May mga kabahayan. Ayan po. Puros kabundukan. So, ngayon ko lang po ito napuntahan. Ayan. Al-Abar, uh, Al-Uba, Badentoruba. Ayan. So, makikita niyo naman po, oh. Ewan ko kung maganda signal dito. Ayan. Ganito po yung buhay ng isang O F W, Toruba. Ayan. Marami po siyang mga kabahayan doon. Ang lalayo ng mga kabahayan. Gusto nilang mga tahimik na lugar talaga. Medyo maganda tumakbo rito. Walang mga, walang masyadong camera.
Kaya mamaya, pagkatapos namin ma-upload dito, ay gagamitin ko na po yung aking B T T. Ika nga, baba, tanong, tanong. Kasi first time ko lang din na deliveran tong uh, Al-Baljurasin nito. Pag akyat mo dun sa taas daw, sabi nila, ah, parang palito na lang ng posporo yung makikita mo sa baba. Delikado yung daan. Medyo pa blind cord, blind cord pa. Blind cord na pakanan. Tapos may blind cord na pakaliwa. At meron pang pasiko. Diba? So ngayon lang to, mas maganda manakbo rito ng araw kasi nga, di ba, nakita niyo naman, walang kailaw-ilaw to. Delikado rito. Kaya mahirap abutin ng gabi rito. Sigurado to, maraming mga camel pag-gala-gala rito sa gabi. So, yun po. Diba? Don't forget, subscribe my YouTube channel, Biyahero Pinoy Vlogs. Ano pa inaantay nyo? I-click nyo na ang notification bell para lagi kayong naka-update sa aking mga L S. So ayan, wag na po tayo magpatumpik-tumpik pa, baka tayo maging tumpik. Ayan. <laughs> Ayan po, ang ganda ng views niya. Ayan. Ayan, ang ganda, oh. Diba? Bahay po yan, ang laki, oh. Di ko malaman ba rito kung may truck ban ba rito or wala. Kasi ngayon lang po napuntahan to. Hindi natin alam ang sitwasyon kung anong kalakaran ng takbuhan dito.
So medyo inaantok-antok na si Biyaherong Pinoy Vlogs. Kasi ang tulog lang ay apat na oras. May mga dahon-dahon na rin ang Saudi. Maganda siguro signal dito. Daming mga tower. S T C Tower at saka Mobile Tower. Yan, nakaparada na yan. Baka mamaya camera yan. Naka-private na camera, kotse. Kasi minsan mga ganyang kotse, may ano yan, may camera. Eh, eighty lang ang takbuhan. Sa lubungan lang po yung daanan. Napakadalang po ng mga sasakyan. Nakita niyo naman. Ang Saudi po, marami pong tagusan na kalsada. Ito po yung Saudi na hindi maubos-ubos ang kalsada. Hindi siya maubos tong kalsadang to. Al-Quaima. Al-Quaima.
Siguro may tagos dito pabalik ng Riyadh. May daanan siguro rito pabalik ng Riyadh. So magtatanong-tanong po kami pagkatapos namin ma-upload. Tatanong-tanong kami rito kung mayroon bang daanan pabalik. So kakanan, kakanan po kami rito. Ayan, kakanan kami. Al-Kurma, Al-Uba Turba, Al-Baita, Al-Waka, Al... So, saan kaya yun, yung kadiretsuhan na yon? Ayan guys, palusong. Ayan, tinukal. Nakita nyo naman, sulit na sulit yung mapupuntahan ninyo guys.
So hanggang dito na lang po tayo. At medyo hindi na tayo pwede mag-video doon sa unahan at baka delikado yung ating dadaanan. So ang takbo lang po rito ay seventy. Yeah, may sigsag doon. Tapos may warning. Oh, tapos may baha. Siguro umulan dito. Kaya nagkaroon ng tubig. Ayan. So delikado pala rito pag uh, umulan dito dahil magkakaroon ng baha. Ayan. Ayan po. Gusto-gusto nila yung mga Saudi na may nakikita silang baha. Ayan po. Ito pa yung probinsya ng Albal, Ala, Baldurasi. Ayan. Aray ko. Diyos ko. Ayan. Usong-usong na naman po. So guys, hanggang dito na lang ha. Bye-bye everyone. Don't forget, subscribe my YouTube channel. Bye.